Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Ngayon po ay mamimigay po tayo ng mga two-digit lucky numbers po sa masusugid po nating mga followers dyan na nag-aabang na pagganitong oras po. Yung mga gising na dyan ng mga nanay na gumagayak po dyan at nagluluto po para po sa almusal ng kanilang pamilya. Hello po nanay at sa masisipag nating mga tatay dyan, ng mga driver na maaga pong nagigising. Saludo po kami sa inyo. Tutok na po rito. Buksan niyo po mga cellphone nyo at narito na po ang mga lucky numbers po na pwede nyong tayaan buong araw. Magaganda po ang tips sa mga two-digit lucky numbers na may hilig po dyan sa S T L, Jueteng, two D Lotto. Abay, eto na po ano po. Huwag na po kayong uh, umalis-alis pa dyan mga kalaki. Buksan na ang cellphone nyo at i-on na po mga kalaki dahil dadaan na kami sa inyong page. Ayan po. Siyempre po mga kalaki, kung ready ka na at gising ka na, halika na. Samahan mo na ako at ilista mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko ngayong umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, tutok-tutok na po dito. At syempre po mga kalaki, umpisahan po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers po sa bayan po ng syempre Laguna. Wow! Hello Laguna! Namiss ko ang Laguna. Laguna, mananalo ka uli. Ang two-digit lucky numbers mo ay four one seven Laguna. Ang pangalawa po, Quezon, sixteen twenty-three. Olongapo, eighteen twenty-nine. Davao, three twenty-five. Tarlac, one twenty-four. Quirino, thirteen twenty. Bacolod, seventeen thirty-one. Cavite, four Gs. Taguig, fourteen twenty-one. Mindoro, twenty-seven thirty. Marinduque, thirty-six six. Caloocan, two eighteen. Muntinlupa, twenty-nine twenty-three. Palawan, ten thirty. Zambales, eighteen nineteen. Apayao, one twenty-seven. Quezon City, thirty thirty-four. Pampanga, eight two. Pangasinan, twenty-five sixteen. La Union, eight twenty, eight twenty. Ilocos Sur, three four. Ilocos Norte, five nine. Nueva Ecija, ayan po, two four. Nueva Vizcaya, thirty-one thirty-five. Masbate, seven two. Cebu, four twenty-one, Aklan, two five, Aurora, thirteen, sixteen, Romblon, twenty-four, twenty-two, Angono Rizal, one, eight, Montalban Rizal, twenty-seven, thirty-two, Taytay Rizal, seven, one, Cainta, five, six, San Mateo Rizal, seventeen, eleven, Isabela, ten, twenty-one, Tuguegarao, twenty, twenty-five, Roxas, five, fourteen, Capiz, seventeen, thirty-two, Bohol, eight, nineteen, Bulacan, one, twenty-one, Baguio, five, twenty-seven, Bicol, thirty, twenty-two, Batangas, five, six, Bataan, eight, eleven, Butuan, twenty-one, twenty-nine, Benguet, five, eighteen, Iloilo, four, twelve, Leyte, thirty-one, sixteen. Ayan mga kalaki, stop muna tayo sa Leyte para po sa masusugid nating mga followers dyan na talaga naman po nakaabang sa atin araw-araw. Dapat po naka-follow po kayo sa legit na account namin. Baka mali po yung pinapollow nyo, abay, gumising muna kayo. Baka po namamalik-malik-malik mata pa kayong gano'n, tapos iba yung pinapollow nyo. Hindi po talaga kayo makakatanggap ng mga libreng lucky numbers. Okay, dapat po bago po ngayon, ha? Ngayon po, uh, i-follow nyo na po kami sa legit, sa legit na account namin para ngayong uh, bago matapos ang Pebrero, masubukan yung manalo. Okay, hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong three hundred twenty-five thousand followers. Check kami po yan. <laughs> Naligo naman ako, excuse me po. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may fifty thousand followers, kasama ko si Lola Carmen. At syempre po Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong YouTube. Ang YouTube po natin mga kalaki, Red Parunquin po, na nakaya, uh, meron tayong sixteen thousand five hundred followers. At syempre po, you, uh, TikTok, meron po tayong three hundred, uh, four hundred twenty-three thousand followers naman po sa TikTok. Ayan po yung mga legit na account natin sa social media mga kalaki. Kaya sa mga nais po dyan na makatanggap ng mga lucky numbers araw-araw, tutok lang po kayo dito mga kalaki dahil ang mga lucky numbers namin, masaswerte po talaga lumalabas po. At pinopost po natin yung mga winners natin mga kalaki, ayan po sa Facebook namin. Okay, ang mga lucky numbers namin libre po, wala pong bayad ito. Private consultation po ang may membership fee at good for three months mga kalaki. Ako po mismo magbibigay ng tatayaan mo sa loob ng three months sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. At ito po ay walang pilitan. Malay mo naman pag na-code ko ng tama ang birth month at picture mo, ay manalo ka rin tulad nila. Ano po? Kaya kung interesado ka, message ka na po sa messenger ko at tatawagan kita para sure na sure na ang kausap mo ako at hindi, uh, at hindi po ibang tao. Uy! Bibigyan pa kita ng discount ngayon pong uh, Patapos na ang Pebrero mga kalaki, kaya huwag ka na mag-isip mga kalaki, subukan na ang galing namin sa mga numero. At yung mga nagtatanong po na gustong humabol sa discount, ngayon pong araw na to, makakahabol ka dahil pag ikaw ang unang nagpa-member, mga sampo, lima, may discount po mga kalaki. Okay, para po sa ganun, kasi yung iba sasabihin nila mahal. Bibigyan ka na nga ng discount para pagkakataon mo ng mga kalaki. Okay, tandaan nyo mga kalaki, at three days po ang mga lucky numbers namin bago po palitan. Ito na po mga kalaki ang Leyte, siyete trenta y dos, Samar, twenty twenty-six, Parañaque, one twenty, Manila, nine four, Pasig, dose, ba yan? dose trenta y sais, San Juan, eight disisiyete, Marikina, twenty-one twenty-three, at Tabuk, fourteen nineteen. Ayan mga kalaki, kumpleto na po ang mga lucky numbers namin, mga two digit. Gising na po mga kalaki at make sure po na aalagaan nyo ng three days yan bago nyo po palitan mga kalaki. Okay, at syempre po ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa ano to? San Ildefonso, Bulacan po. Ayan po kay Kuya, ano to? Family Galvez. Ayan, Family Galvez po. Hello po sa inyo. Maraming salamat po sa walang sawang panonood niyo po sa amin. Hello, hello, hello sa inyo po mga kalaki. At syempre po, sa mga toda po ng mga tricycle driver naman po dyan sa may, eto po, sa may ano to oh, sa may Arayat, Pampanga. Ayan po sa Arayat, Pampanga po sa mga toda po ng mga tricycle dyan. Hello po kay Kuya Ray. Hello po kay Kuya Ray po. Maraming salamat po sa pagtutok at mananalo ka, mananalo ka mga kalaki. Good luck!